Hindi na ako mabait kasi hindi nyo na ako nauuto. 'Di ba maraming ganito? Sino nakarelate? Sa kapwa ko sari-sari store owner, maraming ganitong experience. 90% or siguro 100%. Kapag ka hindi ka na nauutangan, hindi ka na nauuto, at yung mga taong may utang sa'yo ay wala na talagang balak magbayad, sisiraan ka na nila. Minsan kasi, naiinis sila kapag ka umaangat ka sa buhay. Naiinis sila na kahit hindi ka nila binayaran ng utang, ay hindi ka pa rin bumabagsak. Tuloy pa rin ang negosyo mo, tuloy pa rin ang buhay mo, samantalang sila ay, ayun, mahirap na lang magsalita. 'Di ba kadalasan sa ating mga may tindahan ay talagang laban kung laban? Kung saan may promo, kung saan tayo mas makakatipid. Yun nga lang, nakakasama ng loob kasi tayo na yung hindi binayaran ng utang, tayo pa yung naging masama. Tayo na yung nagpagod at hindi na pakinabangan ang pinagpaguran natin. Ang ending, kapag ka nag-no lang tayo ng isang beses, pag tumanggi lang tayo ng isang beses, tayo pa rin ang masama. Napakahirap sa side natin ng mga sari-sari store owner. Hindi nila alam yung pagod at puyat natin. Pero sa isip natin, sige, pera lang yan, mababawi pa din natin. Kaya mga kasari, laban lang.